So yun guys, tinawagan na siya na mag-test sa kanya. Yun, ayun, yun, yun, yun. So hindi kasi tayo pwedeng sumama dyan sa kanya kasi hindi allowed. Kailangan ang nasa sasakyan lang is yung driver, yung magte-test at saka yung driver at saka yung magte-test, yun lang. Maliban dun wala na. Yan. Check yung signal light, left and right. Then yung preno, check lahat ng ilaw. So importante na yung mga ilaw eh gumagana lahat. Kasi pag hindi, automatic fail ka na agad. Tapos pag sakay mo ng sasakyan, seatbelt para sigurado na. Kasi pag hindi nakita na hindi ka nag-seatbelt, nag-start ka ng sasakyan, ulitin ko ha, pag di ka nag-seatbelt at in-start mo yung sasakyan, automatic points na naman yon, minus points na naman. O, ayan. O, ayan. Ang unang papagawa sa'yo niyan is yung reverse. Papa-reverse ka. Yan. Nakita nyo yan, yung nasa unang sasakyan na yan, nagpapaturo na mag-drive yung mag-exam. Kasi meron dyan mga nagtuturong mag-drive. So, ayan. Yun naman yung ating kaibigan. Siguro, ayan na, re-reverse na siya. Mag-iikot na yan sa ruta na iikutan nila. Doon na siya i-scorean. O, sige. O. So, mamaya tingnan natin kung anong magiging result ng kanyang driving test. Sana makapasa ang ating kaibigan. Kasi alam ko, pangatlo na rin niya yan na ano eh, na exam eh, laging fail. Sana makapasa na siya. So, tanungin natin mamaya. Sana maging magandang result.
To be continued.
So, ayan na. Yeah. Yeah. Oh, they're already big boys.
11 8.
Oh. So, ayun na nga yung kaibigan natin. Ano kaya ang nangyari? Nakapasa ba o hindi? Pag matagal sa loob yung nagte-test, matik yan. Bagsak. <laughs> Kasi ang daming ini-explain. Pero kapag mabilis lumabas, good. May chance na pumasa. So, tingnan natin mamaya. Malalaman natin yan mamaya. So, lumabas na yung kanyang instructor, yung nag ano sa kanya, nag-actual test sa kanya. So, tingnan natin kung anong nangyari ha. I hope sana pumasa. Ipasa mo, ipasa mo, ipasa mo.
Boss, ano nangyari?
Ha? Paborito ako eh.
Ano paborito?
Balik daw ako nung next time.
Pusang gala. Nasaan na? Ilabas mo na yung pass mo. Ay! Wala talaga?
Wala nga.
Ayun. Bagsak na.
Schedule ulit ako.
Saan ka daw ang ano? Saan daw yung mga mali mo?
Ha?
Saan daw yung mga mali mo? Saan yung mga... Ha? Saan daw?
Sa kalsada.
O syempre, sa kalsada ka nag-test. <laughs> Yung mali mo?
Mga ano, stop sign. Dapat doon ka na tumigil. Huwag mo nang lagpasan yung mga stop sign para
Oh, yeah. Diyan din ako nagkaano eh. Mga ilang points ka ngayon?
mga ganun.
Sinabi sa'yo ilang points mali mo?
Hindi ko pa alam. Basta sabi niya, hindi ka pumasa ngayon.
Ayun.
Better luck next time.
So, ayun. Mahirap talagang pumasa. So, wala nang sinabi sa'yo kung ano? Pumasa ka ata eh.
Hindi.
Hindi talaga. Ayun. So, yun na nga. Mahirap talagang pumasa. Ay, kaya sabi ko nga, pang-apat niya na to, pang-apat niya na. So, sabi ko nga kanina, kailangan mo talaga mag-practice na mag-practice, tsaka ano, hindi mo rin talaga, tsaka parang tingin ko depende sa nagte-test din eh. Depende sa nagte-test din talaga. Kasi pagka tingin ko, pagka babae yung nagte-test, okay sa lalaki. Pero kung lalaki sa lalaki, naku, mahirap kung parang ano, masyadong ano sila. Maganda kung babae sa lalaki, lalaki sa babae, yun okay sana yun. Kasi yung nagtest sa akin itong huli, babae. So, ayun, nakapasa na. So, nakakalungkot at bumagsak na naman ang ating kaibigan. O, papa-schedule uli siya sa susunod. Sana makapasa na. O, dito na lang, yo. Kung may mga tanong kayo, o kung ano man, eh, comment nyo na lang dyan sa baba ha. Baka makatulong ako sa inyo. Okay, peace.